Hindi, andun sila nakapark sa unahan.
Adobo. Adobo yan ni Marian.
Yung Mariang pa ito si ate.
Ito. Tapos sinigang. First time ko nagpuntang camping may sinigang.
Oo nga ate, no?
Yan.
Nung kami nag-golden busy din ate, meron din kami.
Ah, nagbaon din kayo niyan?
Isda naman. Daddy, ano? Ano nga ba yung sinigang natin na isda, ano?
Oh.
Sinigang na ano, na tilapia, ang sarap. Kapartner doon, baba- barbecue.
Ay, oo man. Masarap yun.
Tilapia ba yun, di?
Tilapia yun eh.
Kung kahoy ito, yung ko, ano, wood charcoal, sagit lang to man.
Luto na ano.
Ba't dapat bumibili ka ng brick dati?
Oh, briquette kasi eh.
Ha? Ngayon ang available lang sa ano, sa Canadian Tire.
Ah, okay.
Oo.
Mami, yung, yung ibang hipon pala, mami, po pwedeng anuhin din, di ba? Anong luto sa hipon?
Hipon pa nga pala, no?
Pwedeng ihaw din yun.
Di ihaw na lang. Madali ang mali.
Hindi, oh, pwede yung parang yung luto ni Ate Mars na gano'n, yung kalahati.
Wala nang butter, di.
Ayun lang.
Mantika, pwede yun, Min.
Asan mami yung shrimp?
May.